Hello po mga bro, mga sis, yan. Nagluto po ako ngayon ng ano, giniling. May halo po itong ano, mushroom, tapos patatas. Hiniwa ko po ng maliliit, tapos tomato sauce.
Tomato.
Yan. Sibuyas, bawang. Sinangkutsa ko muna po ng brown brown bago ko inilagay yung karne. Tapos pinabrown ko din po yung giniling. Yan na po. Ulam po namin ito ngayong tanghalian hanggang hapon na po ito. Tapos magbabaon din po dito sa bunso. Ayan po. Ay, teka. Medyo madilim, ipakita ko po maigi. Baka mapaso. Yan po. Yan. Giniling po ito. Maiba naman.
Ito na ano pakiramdam.
Kaya ako muna po nagluto ngayon, mga bro, mga sis. Tapos kanina pong umaga nagluto naman si LIZA ng ano, sopas. Yung po ang almusal namin. Ito, pambaon po at saka ulam na namin, tanghali, hapunan. Yan. Mga bro, mga sis.
Isda.
Giniling. Tapos nagprito rin po ako ng isdang ano, yung ano po yun, yellow pin. Yan po mga bro, mga sis, nagprito din po ako ng isdang yellow pin. Ayan, oh, tatlong piraso po. Ayan. Masarap po yan din. Sawsawang tuyon, tapos may kalamansi na may bawang, tapos sibuyas. Ayos na po yun. Yan po ang tanghalian namin ngayon ni Sis LIZA sa ni Bunso, mga bro, mga sis.
Mm.
Yan mga bro, mga sis, ako muna po ang pansamantalang nagluto nitong giniling. Gawa na po si Sis LIZA, medyo masama ang pakiramdam, pero ma-okay na din naman po siya dahil nakapagpahinga na po ng konti. Bali, ngayon po, kakain na kami ng tanghalian. Gigisingin ko po si Bunso kasi panggabi. Kaya ito po yung pinaluto niya sa akin. Giniling daw muna po na may patatas. O, sige po mga bro, mga sis. Hanggang dito na lang po muna muli ang aming share. Sa hindi po po pala nakasubscribe, pakisubscribe, like and share at pakipindot po ng notification bell para lagi po kayong update pa sa aming mga susunod na video. God bless po sa inyong lahat. Napaso po ako. Bye-bye po.
Mm.
Kulay green lang. Kul trese.
Ayan, kain na tayo ng tanghalian. Yan ang ulam namin, niluto ni Bronaldinho.
Durog, pino, crack. Ilan? Lima.
Tapos yung langka. Yung panghimagas.
Ay, pino na, bigday. One,